Insubordination, that would require kasi lawful order. So lawful order ba yung pinagre-report siya sa taong pumalit sa kanya sa isang demotion na hindi naman legal, no? So in my view, hindi lawful order yung ganon. Para siyang pinag-iinitan, insulto, no? Insulto ang nangyayari. Ang gusto niya kasi mag-report siya doon sa dati niyang boss. Eh pinapalabas nga na demoted siya, iba na ang boss niya. So for me, this is a whole theater of charette ito, no? Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel. Lalo na dun sa ating mga masugid na taga-subaybay, no? Sa mga subscribers natin and followers sa ating FB page na Atty. Elvin. And of course, magandang araw sa ating mga bagong viewers. Dun sa mga naligaw lang tong video natin sa kanilang newsfeed. Sa mga viewers natin sa Reel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa demotion at insubordination. No? Na halimbawa yung isang empleyado demoted, tapos pinagre-report sa isang tao, pero ayaw niya kasi sabi niya hindi tama ang pagkakademote sa kanya. So siyempre, dahil hindi ka nagre-report sa taong sinabihan ka na mag-report ka doon ng kumpanya, eh makakasuhan ka ba ng insubordination? No? How about naman yung illegal demotion na kiniklaim ng isang empleyado? So yan ang didiscuss natin. Actually, this is a situation coming from a question ng isang subscriber natin. Post natin yung kanyang question dito. Yan ang didiscuss natin. Before we do that, mag-shout out muna tayo sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa mga followers natin sa FB page na Atty. Elvin. Yan. Lagay natin dito.
Okay, let's go back to the discussion. So, ang question nitong ating subscriber, ito pala ang scenario ng kanyang sitwasyon. May empleyado daw na na-demote na, but before ma-demote yung empleyado na yon, eh, pinapirma siya ng kontrata involving the same position. And then, may isang tao na na-promote doon sa position na original niya, di ba? So, ito siya, i-demote daw siya pababa, syempre. So, may isang tao naman na galing dito, ipopromote naman doon sa pinanggalingan niya. Eh, ngayon, ang problema, pinagre-report daw siya dito sa taong to na na-promote na nag-hold ng dati niyang posisyon, para ganyan. Eh, ngayon, ang sabi niya, ayaw mag-report dito kasi dati siya nagre-report dito sa boss niya, no, dito. Eh, so, ang tanong, insubordination ba ang mangyayari sa kanya pag ganyan? Eh, samantalang illegal yung demotion na ginawa sa kanya. Okay. Ang rule kasi natin, 'di ba? Hindi pwede mag-demote ng empleyado, no? As a rule, no? Kasi magiging constructive dismissal 'yan. No? Sa kaso na dinesisyon na ng Supreme Court, definition of constructive dismissal is when there's demotion in rank, no? Quit yung empleyado because there's demotion in rank, no? Or diminution in pay, etc., etc., no? Rendering employment prejudicial, impossible, no? Mga ganon. Now, ang demotion, pwede naman, pero nasa employer ang burden of proving na valid, may valid justification ang promotion at demotion. No? Ang demotion to be valid, kailangan mayroong just cause yan kasi it's a form of penalty kung titingnan mo eh. <laughs> Hindi pwedeng nag-demote ka na lang na basta, no? Ngayon, ang insubordination naman, yan ay isang just cause for dismissal under Article 297 of the Labor Code kapag naging willful in character. No? Kasi sa Article 297 nga, paragraph A, nakalagay dyan na the employer may terminate the services of an employee for serious misconduct or willful disobedience of the lawful order of the employer. Now, ang tanong dito, dahil siya daw ay na-demote ng hindi tama, may obligasyon ba siyang mag-report doon sa pumalit sa kanya? At kung hindi siya sumunod sa order na mag-report siya doon, insubordination ba yon? Una, kapag napatunayan niya na hindi valid ang demotion niya, then pwede siyang mag-refuse to report doon sa taong yon kasi hindi naman dapat siya na-demote in the first place. Kung hindi siya na-demote, there's no duty on his part to report to that person. No? So kung gagawa natin ng structure yan, si A halimbawa, ang boss niya dati si B. Tapos ngayon, si A, eh, may kaopisina na si C, no? So si C ngayon, si B ngayon, si A ngayon, nilipat, dinemote siya. Ipinalit sa posisyon niya si C. So ngayon, si A pinagre-report na ngayon kay C, samantalang yan ang dati niyang posisyon. So si A nagre-refuse kasi sabi niya magre-report lang ako kay B. Yan ang nangyari dito. Kung illegal ang demotion, then there's no duty to report that person kasi merong walang lawful order kasi nagkaroon ng violation ng company sa karapatan ni employee na violate ang kanyang security of tenure, no? Na dapat nandun siya sa position na yon kasi resultantly kapag ka na-demote siya, eh ang mga future benefits niya accorded in that position, maapektuhan din yun. So yan ang sitwasyon. Kaya may karapatan siya mag-refuse ng order ng kumpanya na hindi lawful kung hindi valid ang promotion, ang demotion. Ngayon, yung insubordination, that would require kasi lawful order. So lawful order ba yung pinagre-report siya sa taong pumalit sa kanya sa isang demotion na hindi naman legal, no? So in my view, hindi lawful order yung ganon. Para siyang pinag-iinitan, insulto, no? Insulto ang nangyayari. Ang gusto niya kasi mag-report siya doon sa dati niyang boss. Eh pinapalabas nga na demoted siya, iba na ang boss niya. So for me, this is a whole theater of charade ito, no? Or charade na sasabi mo na parang muro-muro lang para palabasin na siya ay Nag-commit ng insubordination, but in truth and in fact, pinag-initan tong tao to in my view. So inalis siya doon, pinag-initan siya, ininsulto siya by making him report to the same person na papalit sa kanya doon sa pinanggagalingan niya position after siya ma-demote, di ba? Napakalaking insulto. Sinampal ka na, hiniwa-hiwa ka pa, nilagyan ka pa ng asin doon sa sugat mo. So for me, that's the highest form of insult resulting in constructive dismissal, no? Kung ganun nga ang tamang facts nitong case na to, no? So I may be wrong kasi limited na naman ang facts, pero the way I pick up the story, eh, parang ganun, then hindi maganda, no? So again, if you have more clarifications on your story, comment them in the comment box below. And if you need legal help, you tell us, no? I don't know kung we can assist you, mag-usap na sa office, no? We can give you labor assistance, no, sa mga ganong sitwasyon kung kinakailangan. So with that, guys, thank you for watching, and of course, from the bottom of my heart, I'm very grateful for what you've been doing, for supporting my channel, and we're growing into a big community. And I hope to see you. God bless.